Kamusta mga katuto? Welcome sa ating channel. Hatid sa inyo ay ligtas at makabuluhang tips sa pagmumotorsiklo. Sa episode na ito, tatalakayin natin ang isa sa mga kontrobersyal na topic na madaming riders ang hindi alam, ang pagbabanking. Naisip kong gawin ang video na ito dahil sa mga tanong ng madaming riders kung bakit hinuhuli ang mga nagbabanking sa kalsada, lalo na sa kurbada na kung hindi naman talaga gagawin ng rider, ay pwedeng mawala sa balanse ang minamanehong motorsiklo. Ligtas ba ang pagbabanking? Legal ba ito? At ano ang dapat gawin kapag hinuli ka dahil dito? Sabay-sabay nating alamin at matuto.
Part one. What is banking?
Ito ang normal na pagtagilid ng motorsiklo kapag kumukuha ng kurbada. Ginagawa ito upang mapanatili ang balanse at maayos na masunod ang kurbadang kalsada. Sa salitang Ingles, ang banking sa konteksto ng pagmumotorsiklo ay tinatawag na leaning o cornering lean. Pero hindi lahat ng banking ay tama, lalo na kung ginagawa sa mga pampublikong kalsada. Kapag sobrang tagilid o maling posisyon, pwede itong mauwi sa aksidente at sa multa. Ang banking ay normal, pero ang reckless banking o yung sobrang pagtagilid ng hindi safe ay ibang usapan. Alamin natin kung paano ito nagiging paglabag sa batas.
Part two. Legal implications of reckless banking.
Ang reckless banking ay sakop ng Republic Act number four one three six o ang Land Transportation and Traffic Code. Narito ang mga posibleng paglabag na pwede mong magawa. Number one. Reckless driving of Section forty-eight. Ang reckless driving ay nangyayari kapag hindi mo isinaalang-alang ang kaligtasan ng iba. Kung sobrang baba ng lean angle mo at delikado na, pasok ito dito. Number two. Improper positioning of Section forty-one. Kapag lumagpas ka sa tamang lane dahil sa banking, violation ito. Number three. Negligent operation of Section twenty-seven. Kung nawalan ka ng control dahil sa hindi tamang lean angle at nagdulot ng aksidente, ito ay maituturing na negligence. Number four. L T O Administrative Order Number A H S two thousand eight dash zero one five. Ito ay nagtatakda ng mga alituntunin para sa paggamit ng motorsiklo sa mga highway, kabilang ang mga kinakailangan sa kaligtasan at tamang asal sa pagmamaneho. Anumang paglabag ay pwedeng humantong sa multa, pagkansela ng lisensya, gastos pambayad sa nadamay na ibang tao, o mas malala ay kaso.
Part three. Why reckless banking is dangerous.
Ang pagbabanking ay hindi basta-basta ginagawa. Madaming factors ang kailangang isaalang-alang tulad ng bilis, kondisyon ng kalsada, at ang gulong ng iyong motorsiklo. Kapag hindi ka maingat, ay pwedeng humantong sa mga sumusunod. Una, mawawalan ka ng traksyon. Kapag sobrang lean angle, maaaring hindi kayanin ng gulong ang grip sa kalsada. Pangalawa, pwedeng tumama sa barrier. Kapag hindi mo naibalik ang motorsiklo sa tamang posisyon, tataob ka o tatama sa mga obstacles. Pangatlo, head-on collision. Ang pinakadelikado, ang lumabas sa linya at mabangga ng kasalubong na sasakyan o motorsiklo.
Part four. What to do if you're caught banking recklessly.
Ngayon, paano kung nahuli ka dahil sa pagbabanking? Narito ang tamang dapat gawin. Number one, stay calm and cooperative. Huwag makipagtalo o magpumilit. Sumunod sa traffic enforcer at manatiling kalmado. Number two, ask for the specific violation. Tanungin kung anong batas ang nilabag mo. Karapatan mong malaman ito. Number three, request for proper documentation. Siguraduhin may written violation ticket. Huwag magbayad ng multa on the spot. Number four, know your rights. Kung tingin mo ay mali ang pagkakahuli, tandaan na may karapatan kang i-contest ang violation sa tamang ahensya gaya ng L T O. Number five, be respectful. Makipag-usap ng maayos. Ang respeto sa traffic enforcer ay magiging respeto din na pabalik. Ang responsableng pagmumotorsiklo ay hindi lang tungkol sa pag-iwas sa multa. Ito ay tungkol sa pagpapanatili ng kaligtasan natin at ng ibang tao sa daan. Kung nagustuhan mo ang episode na ito, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-click ang notification bell para sa mga tips at kaalaman dito sa Kaalaman Moto. Ride safe and ride smart. At magkita-kita tayo sa susunod na mga videos.